Hi guys, good afternoon. Kain tayo. Yung aking lunch is meron tayong rice, meron tayong sawsawan, cucumber, tomato, and onion. At saka nilagay ko ng toyo at saka lemon. And syempre, pag mayroong ganyan guys, meron tayong fried fish. Ayan guys, ulo lang yung kinuha ko. Ayan. Pa yung sa mga amo ko is ano, soap. Pero kumuha ako ng kalahati na i-fried ko kasi ayaw ko yung luto ko na fried soap fish. So, ito yung sa akin guys. And syempre, meron tayong panghimagas, watermelon, and tawag dito guys isa melon. Melon green, melon yellow, melon orange. Ay, orange ba yan guys? <laughs> Red. <laughs> So, kain tayo guys. Wala muna tayong jerjer ngayon kasi wala kaming jerjer. Ano? Kain guys. Yung mga amo ko is tapos na lang kumain. So, naglinis muna ako bago ako kumain. Naghugas muna ng plato. Para maganda yung kain kasi wala nang trabaho. Kita niyo yun guys, wala na akong hugasan. Ayan. Tapos na yung aking hugasan. So, mamaya is yung pinagkapehan na lang nila nanay at tatay yung aking hugasan. Kain tayo guys. Gutom much na. Malutong. <laughs> Malutong. Siyempre, meron tayong water na pinalamig sa frozen. Ayan, nag-ice-ice pa siya guys. Sarap nito guys. Oh. Basta may pritong isda, dapat mayroong ganitong sawsawan.
Masarap sana kung may jerjer guys, kasi wala. Kaso wala. Sarap. Haba ng tinik. Malaman. Kain mo tayo ng laman guys. Hindi puros buto na yung ating kinakain.
Tamis. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye!